Gusto na ko eh.
Ayun na basta aron di na maglapok-lapok. Na nindot diba to kay organa. Ayaw lagi na basa, guys, kay kuan man na, guys, kanang
Wala pa. Sayop, sayop. Sayop.
sige tuyo pa aron ma malitot ka, malitot.
Ako dyan na.
Yes, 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 yes. So puno na ang ilang sudlanan. Napuno na gyuta. Ay, ah, mag-hi ka nga ami, arami. Hi.
Ay!
<laughs>
Yati.
Hala, sige pag pagbasa-basa mo diha. Nagsige pa mo hakop anang yuta nga basa ulan. Ah, ayo lagi mo kiat day.
Ano ko?
<laughs> Ayo lagi mo ayo lagi mo kuan kay kasab-an mo sa inyong mama. Kasab-an mo sa inyong papa. Kay nagpaulan man ang mga pudya.
Mama!
Ah, o kamo na lang ang magduwa dyan. Why, why? Dali ri.
Oh, bahala.
Hala guys, not stranded kami dito, guys. Naba, naulan man siya man, kusog man. Mga bata, nagsige nagdula. Oh my God. So ayun, dito lang kami sa Borox.
Ay, man eh.
Borox one oh one point one for life.
Iya pa na.
Dadang, dali dilang dadang. Why, why?
Aw, aw, aw.
Ulan in tandong, dali ri.
Uy! Uy!
So ang mga po dyan, nag-enjoy sila sa kanilang ginagawa.
Tanggo diri. Ako lang lagi na.
Samantalang ako ay nakamasid sa kanila. O, diba? Sige, maglaro-laro lang kayo dyan.
Wala na.
Habang wala pa kayong ibang iniisip, maglaro lang kayo dyan. Kanding! Kanding!
Asa kanding?
Ah, tato nga.
Sa.
Wala man siya kauban. Ay, panghugunit kay hugaw imong kamot.
Unsa kambing?
Ito ana, hilupad. Malupad din ang kambing?
Di.
Di? Hilupad lagi itong usa.
Oh.
<laughs> Kalukuhan.
Langgam man to.
Alaina ninyo, guys.
Langgam man to, Johnny. Uy.
Ha? Ay, langgam dito, dito kambing?
Langgam. Di. Langgam man ta una.
Talaga ba? Talaga ba? Are you sure? Oh my God.